Yun mga kabel. O ayan. Ayan, naka-viewing na yung ating mga young bird. Bale, 7 yan. So yung apat, nakalaban yan sa MPFL Summer. So paliwanag ko lang ha, yung summer namin is hindi March, April, kundi po June. So kasi na-late yung mga palabas nila ng singsing, kaya June yung magiging summer namin. Iba pa yung ano namin mga kabela, mga ano ba yun? August. Yung August winter. O, North Race. Sabagay, walang winter sa atin eh. North Race yan. So, ayan yung mga young bird natin. Ito, Banlon to. Banlon 73. Ito, Banlon din. Ayan. Then, itong isang to, ayan, anak ni Miss DQ. Ito, Miss DQ. Then, ito naman, mga Victor Lim natin, BL, ayan. BL natin yun. O, ayan, BL din yan. Ayan, yan, yan. Yung napakaangas na ibon na yan. O. Ito, yung tinatawag natin na Blue Bar White Flight na Victor. Blue Victor. Ayun naman yung ano natin. Red Victor natin. Ayun, oh. Ayan. Ayan yung mga young bird natin. Late na late na lang talaga sila. Kasi nga, yun nga. Ito lang eh. Bali tong apat, yung apat na ano, nakalaban sa MPFL na kulay itim ang singsing. Anytime, pwede ko na silang pakawalan dito. Bali yung tatlo na lang. Tatlo na lang yung pinaka-late natin na, ano to, late na nasingsingan natin. Meron pa nga akong isang singsing dito mga kabelo. O yan, no. Tingnan ko kung ihahabol pa natin to ng isang singsing na to. Kung makakahabol pa kasi meron na naman akong, ayan, papisa na rin to. Ito kasi, ano lang eh, pang all bird lang natin to eh. Ito, pisa na to mga kabelo. Ayan, malaki na. Ayan, oh. Lights nga. Ayun, oh. Medyo madilim lang eh. Ayan. Yung mga anak niya is eto, mga kabel, oh. Saan yun? Eto, to. Ayan, yan yung anak niyan. At saka, asan na yun? Eto, to. Yan. Yan, Victor na yan. Yan. Yan yung mga magulang. Ito. Bale, ito, pang third clutch na natin yan, mga kabel. Itong anak nila. So, ito, lalagyan natin to ng singsing ng, yan o, kita nyo. Naisip ko nga kung stock bird na lang to eh. Para hindi ko mailaban eh. Gusto ko sana stock bird na lang eh. Yung gagamitin natin, yung pang personalize natin. So kasi, meron tayong nakuhang singsing ng TGRC. At saka, KFC. Ayan. Combine yan mga kabel, oh. TGRC. At saka, to. KFC, yan. Bale, ano to? 2, 4, 10 to. 2, 4, 5, oh. Bale, 5 lang yan. Bale, i-combine nga natin yan sa isang ibon, dalawa singsing. Kaya, alright na alright, oh. Ayan na.
Kondisyon na kondisyon na uli ang ating si Miss DQ. Ayan, oh. Alright na alright na uli siya, oh. Hinahanap niyo ang kanyang asawang si Red Pepper. Ayan, si Red Pepper, oh. Kaso nasisira yung pakpak ni Red Pepper dahil nga nagwawala siya. Ito niyo yung bagwis niya, oh. Mga pakpak niya. Tistis na naman kasi kakatalon niya kasi nga bulag to, bulag yung kabila niyang mga mata. Yan, makikita niyo, bulag yung mata niya. Kaya ang ginagawa niya, talon siya ng talon, akala niya yung kabila makakawala siya. Kaya tingnan niyo ang bagwis, oh. Sira, oh. Kahit anong gawin yung ganun dyan, oh. Kahit anong bugaw dyan, hindi niya na ano, bulag eh. Then dito, ayan. Yung ibon na to, ano ba? Ay, hindi niya naubos yung pagkain, no? Sakto lang, hinayaan ko lang. Binabarang ko lang siya para nakakain-kain siya kahit papaano. Konti na lang. Kanina, marami yan eh. Then dito naman sa kabila, mga kabel, yung mga ibon natin dito na mga yan. Si ano, Peter B. Nahen, ayan oh. Kondisyon na kondisyon na uli, mga kabel, oh. Pwede pwede na uling ikarera. Ganda, oh. Solid, oh. Alright. Kita nyo, kondisyonadong kondisyonado pa rin. Ibig sabihin, maganda yung ano natin. Maganda yung recovery natin. Yung ginagamit natin pang recover, napakaangas. Talagang back to ano. <laughs> Para siyang ano, alam niyo yung magic beans ni Goku, ayan. Biglang ano siya, oh, biglang lakas uli siya. Oh, ito yung brown. Bali itong brown na to, lalaban natin to siguro sa North na. Kasi this February, magi-start yung tatlong club uli. Bale, BBC, Open Race, Pare, Open Race, at saka ito nilalaro natin ng PUF, magpapalaro uli sila ng Open Race ng Norte, Summer. Yan. Tatlo yan. So, ito nga yung available natin na pwedeng ilaban. Si Red Pepper. Ito, to. Itong si Peter C. Itong Peter C, magkapatid yan mga kabel. Ito, tsaka to. Tsaka ito, si Peter B. Yan. So, ibabali naman natin sila sa North Race. So, ito, medyo na may napansin ako dito eh. Parang ano siya, nag-lose yung ano niya, yung calcium niya sa katawan. Medyo nahirapan siyang ano, bababa natin. Yan, parang medyo okay na siya. Ayan, no? Medyo parang kampag siya. Oh, yan. Medyo kampag siya, mga kabel, kasi ewan ko anong nangyari. Minsan nangyayari talaga sa ibon ko yun, no? Parang nauubusan siya ng ano, ng calcium sa katawan, yung bagwis. Wala naman siya, hindi naman siya napapaano, hindi naman siya nababagting o sumasalpok. Pero anong nangyayari minsan, ilang beses ko na naranasan yan, yung ibon, parang nahihirapan siyang, ano, Yan, oh, kapatid niya okay naman. Oh, eto, ewan ko ano nangyari. Pero mga ilang araw lang babalik na to eh. Yan oh. Wala naman, oh, kinapa ko naman yung bagwis niya. Okay naman. Then ito naman mga Abel. Dito ka muna darling, no. Ito si Peter B, yung claer natin ng Claveria. Claveria! Claveria! Yan. Yan yung claer natin ng Claveria. So, ito. Bale, ano na lang mga Abel, last lap, Santa Ana. Santa Ana, Cagayan. Nako. Diyos ko. Oh, mga Abel, doon sa mga gustong pumusta kay, ano, kay Peter B, <laughs> PM nyo ko. <laughs> Ang laban lang kasi mga Abel, may 1,000, battle 1,000, battle 2,000, battle 5,000. Ayan, yan yung labanan. Aray ko, madugo ang 5,000. <laughs> Siguro kaya lang natin yung ano, 1,000. Pero yung 2,000 hanggang 5,000 hindi natin kaya, aray ko. <laughs> Pang big time na, ano yun, labanan lang mga Abel. Ano naman yun? Alam ko, sa 2,000 at saka sa 5,000, winner take all lang yun mga Abel. Winner take all lang yun. Kung sino lang unang magkaklak, siya ang mananalo. Pero tingnan natin, update ko na lang kayo pagka naglabas na ng info yung PUF sa last lap namin ng Santa Ana, Cagayan. Kung winner take all o equal divided yung 2,000 tsaka 5,000. Maganda sana equal divided eh, no, mga Abel. Kasi kung winner take all, medyo sa bagay, last lap na yun eh. Talagang ano yun, labasan ng ano, labasan ng baraha yun. Labasan ng full blast na ng mga pustahan yun sigurado mga Abel. Sigurado may magpupustahan doon ng 5, 10, 15, 20, pataas. 1 on 1 yan. Pero tayo, doon lang tayo sa club, hindi natin kaya. Aray ko. <laughs> Oh, good luck sa atin mga Abel. Alright.